Magandang gabi, Brother Eli. Ayon mo kay sa Panginoon sa Kristo, sino ang tunay na Diyos?
Ayon sa Panginoon Kristo? Ayon sa Panginoon Kristo, ang, ang tunay na Diyos, yung Ama, saka siya.
Saka ho siya.
Siya. Ayon sa Kanya.
Ang ibig bang sabihin nun eh, yung Ama ang nagsugo sa Kanya at yung ang Panginoon sa Kristo ang sinugo, lumalabas ho eh, isang Diyos na nagsugo at isang Diyos na sinugo.
Isinugo, oh.
Di dalawa ho ang Diyos.
Kung bilang ng tao pag-uusapan, dalawa. Pakinggan mo ha, sabi ni Jesus, eight sixteen ng Juan.
Oo. At kung ako'y humahatol, ang hatol ko'y totoo, sapagkat hindi ako nag-iisa, kundi ako at ang Ama.
Bakit? Bakit? Ito, <laughs> sabi niya, kung humatol ako, totoo hatol ko, dahil hindi ako nag-iisa, kundi ako at ang Ama na tumatahan sa akin. Kaya hindi siya nag-iisa. Hindi iisa.
Ang ibig niyong sabihin ay pareho silang Diyos.
Ah, oo.
Kung pag-uusapan po ang tunay na Diyos, pag binasa po ninyo sa Malakias two ten, yan po ay sa lumang tipan. Ano ho? Malakias two ten. Ang Diyos po, iisa. Sino? Ang Ama. Pagka pumunta po tayo sa panahon ni Kristo, panahong Kristiyano, Juan labing-siyete, uno at tres, magkawangis. Ang turo ni Kristo, ang Ama lamang ang tunay na Diyos. Pagdating ng panahon ng mga apostol, Unang Korinto eight six, pag binuklat mo, ibang talata din, ibang panahon din, sabi ni Apostol Pablo, sa ganang atin, may isang Diyos lamang, ang Ama. Isipin po ninyo, magkakaiba ng panahon, magkakaiba ng dako, pero iisa po ang turo. Isa lang ang Diyos, ang Ama. Eh bakit? Magkakawangis. Walang kontradiksyon. At yung turo na yon, ang siyang itinataguyod at ibinabandila ng Iglesia ni Cristo mula pa ng mangaral ang kapatid na Felix Manalo nang nabubuhay pa, sapagkat siyang kinikilala po namin sugo ng Diyos sa mga huling araw, nanindigan siya sa harap nino man at saan man. Isa lang ang Diyos, ang Ama. Hindi ba magkakawangis? Ang sabi ng propetang si Malakias, isa lang ang Diyos. Ang sabi ni Kristong pinakadakilang sugo, isa lang ang Diyos, ang Ama. Ang sabi ng mga apostol, sa ganang atin, isa lang ang Diyos, ang Ama. Ang turo ng kapatid na Felix Manalo at ng Iglesia ni Cristo sa kasalukuyan, isa lang ang Diyos, ang Ama, magkakawangis.
Ayun ho. At ang may karapatan sa pangangaral, sa mga salita ng Diyos, tandaan natin, yung sugo ng Diyos.